Nagulat talaga ako nung may mapansin ako na may buo-buong asukal pa ang wini-whip kong ACC whipping cream. Makailang beses na kasi akong gumagamit nito pero ngayon lang ako naka-encounter ng ganitong may buo pa ang asukal. Para makasiguro nga ang asukal ay tinikman ko pa to mga mi. Confirmed asukal nga, o di ba? Akala ko nga expired pero pagtingin ko sa label matagal pa ang expiration date nito. So ito na lang yung natirang kalahati ng ginamit kong whipping cream kanina. So ang tanong ngayon, pwede pa ba siyang gamitin kahit may buo-buong asukal? Yes mga mi, kahit may mga buo-buo siyang asukal, pwedeng-pwede siyang gamitin dahil nagawa ko na kanina. At ang ganda pa rin ang kinalabasan ng ating whipped cream. Gumamit na nga ako dito ng stand mixer, yung hindi ko ginagamit, nagamit ko tuloy ngayon. Yung ginamit ko kasi kanina ay hand mixer. Nangalay talaga ang braso ko kakawhip kasi ang tagal talagang matunaw ng asukal, promise. Bago natin lagyan ng malamig na tubig, i-whip muna natin ng ilang minuto, yung mag-light na ang kulay niya. Tapos scrape natin yung gilid pati ilalim para mahalong mabuti at matunaw yung asukal. Ang sabi dito, 400 to 500 grams na cold water ang gagamitin sa bawat 1 kilogram na whipping cream. So tingnan natin kung ilang cups or ml na cold water ang magagamit natin sa 1/2 kilo na whipping cream. Okay? Maglalagay na tayo ng 1/2 cup na cold water. Paunti-unti lang para naman hindi tumalsik sa atin ang wini-whip natin. Ito yung gusto ko dito sa stand mixer na to kasi kahit umaandar, pwede mong i-scrape yung gilid. Kapag gagamit kayo ng hand mixer, ito muna ang gagamitin nyo sa umpisa, tapos ito yung kapag magaan nang i-whip yung whipping cream. Kapag lagay na tayo ng 1/2 cup na cold water pero hindi pa tunaw dyan ang asukal, may tingnan nyo. Scrape uli natin yan bago tayo maglagay ng 1/2 cup na cold water. So bali 1 cup na ang nailagay natin dito. Nakapaglagay na tayo ng 1 cup na cold water pero meron pa ring buo-buong asukal. Pero hindi na katulad kanina na ang dami, konti na lang siya. So naglagay ulit tayo ng 1/2 cup na cold water pero inunti-unti ko muna at baka masobra natin ng tubig. So yun nga, may mga asukal pa rin maliliit kaya inubos ko na lang yung cold water na 1/2 cup uli. Bali 1 1/2 cup na cold water ang nagamit natin dito sa 1/2 kilogram na ACC whipping cream. Dito ay wala na tayong makikitang bakas pa ng asukal. O, di ba? Kahit sobra na yung required amount ng tubig na nailagay natin, pero still stable pa rin siya. O, di ba? Ang saya, di ba? O, ayan. Sinubukan na natin ipepe yan sa cupcake at ang ganda niya. Napaka-stable niya. At sa cake.